Maaga ko nga inihatid si Maron sa kabila. Wala kasing mga tricycle na maghahatid doon. May maghahatid man pero napakalayo ng iikutin kasi sarado yung mga kalsada gawa ng paggawa ng tulay. Kaya naisipan ko ngang ihatid hanggang sa gawin nila. Hindi na nga kami dumaan sa likod, dito na kami dumaan sa highway para mas madali. So magandang araw po sa inyong lahat. Sana po patnubayan tayo ng Panginoong Diyos. At mag-iingat po tayo sa ating mga gagawin at pupuntahan ngayong araw na ito. Napakaaga nga ng mga oras na yan, six thirty ata. Kasi nga kapag alas siyete ako umalis sa bahay, aba tanghali na. Kailangan bago mag alas siyete nakaalis na ako ng bahay. At kailangan kong matapos sa mga pasyente bago mag alauna. O di ba, raratsada ang lola nyo? <laughs> Kasi nga meron pa ako isang pasyente dito sa bayan. At para maaga ako matapos, mas marami ang aking magagawa. Para bukas, konti na lang ang gagawin ko. Aba, Miss Universe bukas! Day off na mga akla! <laughs> Abay, taon-taon, pag Miss Universe, hindi ako nagtatrabaho. <laughs> Holiday yon! At sana masungkit natin ang ating ikalimang crown bukas. Good luck, Michelle Dee. <laughs> So ayan nga, napadaan na naman ako dito. O diba, nakakagutom, napakasarap ng fried chicken. So as usual, manginginain na naman ako. Abay, pinapapak ko yan. At yan na yung tanghalian ko mamaya. Kaya kapag nagutom ako, iinom lang ako ng tubig. Aba, eh magpapasko na, kailangan nating mag-diet para makain natin lahat ng gusto natin kainin sa Pasko. Kaya sa mga sexy dyan, alam nyo na, gayahin nyo ang style ko. <laughs> Tapos mag-ulam kayo palagi ng okra para pumayat kayo. Proven and tested ko talaga ang okra, nakakapayat siya. Kaya try nyo na. So ayan nga, tapos na ako magpasyente sa kabila ng tulay at pauwi na ako ng Santa Rosa niya. At tamang-tama, past twelve lang. So ayan nga yung tulay, ginagawa na. So after two years, gawin nyo ulit para may pondo ulit. <laughs> Diyos ko po, kailan kaya matapos ang traffic sa Santa Rosa, ano? Abay, dalawang dekada na ako dito, traffic pa din, nakakaloka. <laughs> At pagdating ko nga na bahay, agad-agad ako nagluto. At nagluto ako ng sinigang na mamoy. O, di ba? Napakasarap! <laughs> At nagluto na rin ako ng ulam ni Maron. Hayan na yung anak ko, kararating lang at pagod na pagod. Akala ko ba kasama niya sa Dagul? Aba, hindi daw niya mahagilap kung nasaan. Kaya iniwan na niya. So hayan na nga, nagtimpla na ako ng paborito ni Maron na juice. Yan ang request niya.
Hi guys, kain po tayo.
Hello, kain po tayo. Sabado ngayon. Oh. Ang sarap ng aking sinigang. Mm, nilagyan ko ng sitaw, oh. At saka, nilagyan ko ng, ano to? Gabi. Mm. Ang sarap. Abi, gutom na gutom ako. <laughs> Grabe gutom ko, guys. Kasi ang kinain ko lang kanina, tatlong pirasong chicken.
Tayo ko.
Ano lang, hindi ako nag-rice. Mm. Tapos,
Sarap.
nagutom ako, kumain lang ako ng konting tinapay sa isang pasyente ko. Humingi ako ng Skyflakes. Kasi pag gutom nakakahilo. Para mas masarap dito, sabi ko, humingi ako ng Skyflakes sa isang pasyente ko. Sabi ko, pahinga po Skyflakes. <laughs> Hindi ko mapigilan. Kasi, nakakaloka yung gutom. Mmm, mm, harap. Panalo. Panalo yung sitaw. Yung tamis. Bagong pitas yata. Mmm, mm, harap. Hindi ko nilagyan ng sili. Ayoko. Sabi ko sa tindera na sa palengke, ayoko muna ng sili. <laughs> Pass muna sa sili. Diba? Ay, ang ulam niya ah. Um, tadan?
Nuggets.
Nugget. Pag ganyan kasi ang ulam ni Marom, hindi ako makakarinig ng, mm, ganon.
Mm.
Hindi, hindi ako makakarinig ng ganon.
Wala ba ito favorite ito eh?
Pero pagka ano, nako, pag hindi niya gusto yung ulam, mm, mga ganon. Kakainin naman niya, hindi naman siya nagre-reklamo, kaya lang, mm, na ganon. Wala naman siya magagawa, magagawa. Kasi yun na yung nakaluto. Diba? Mm-hmm, nakakain ako.
Ayan na.
Ito naman ito, kaya lang, sabaw lang. Ayaw talaga siguro, paglaki niya, kakain na rin siya ng ganyan. Pero pag nasa lupaw naman, kumakain siya, dito lang. Dito lang sa medyo maarte. Mmm, mm, ang sarap. Grabe yung sabaw. Hmm? Ang sarap, grabe. Hmm? <laughs> Kain tayo. Ang ulam ni Dam. Ilang minutes na Marom?
Wait, wala pa, wala pa.
Wala. <laughs> Napakalamig na ng panahon, ano? Kaya hindi masakit sa ulo. Okay. Makulimlim.
Ah, okay na.
Parang uulan, ganun. Pero yun ang gusto kong panahon.
Wait, try na.
Oo. Three and a half. Ayoko na mainit, masakit sa ulo.
Ah, three and a half.
Nakakahupa pagka ano, pagka mainit.
Mm.
Parang kinakain yung energy mo. Nakakalambot, ganon. Kaya mainom yung ganyan, malamig. Diba? Hmm. Ito na. Bye guys! Thank you for watching. I love you all. Mm. Ang sarap ng sabaw. Mm.
Kuha pa ako doon. Bye! Ilan na minuto?
Four na. Bye.